Hello everyone! Biyaheng Visayas naman tayo this time at nagpunta kami dito sa may McArthur's Landing Memorial Park. Dito lang siya sa may Leyte at malapit lang sa may Tacloban. So kung mapupunta kayo ng Tacloban, isa to sa mga must-see na place na pwede niyong pasyalan. Ito yung side ng park na katabi lang nung kalsada. So yung park medyo malaki-laki din. Dito nyo rin makikita at mababasa yung information about the park. Both side ng park ay mayroong malawak na open ground. So maganda tong place na to para tumambay, yun lang, chill-chill lang. Ito naman yung pinaka-middle part nung park. Mababasa nyo rin dito sa may middle part yung letter ni General MacArthur at letter ni dating Pangulong Ferdinand Marcos. Sa likod niyan, makikita nyo yung footprints ni General MacArthur. Ito yung pinakasikat na side ng park at dito nyo rin makikita yung mga statue. Etong place na to ay hindi lang basta tourist spot, ito rin ay isa ring historical events during World War II. Ito na yung mga statue na makikita dito sa may park. At itong place na to ay pinakasikat na kunan ng picture ng mga turistang nagpupunta rito. Kaya kung mapupunta kayo dito, wag na wag niyong mamimiss na kumuha ng pictures with the statue. Ito naman yung bandang likod at yung park mismo ay nakalagay dun sa may tabing dagat. So napakaganda rin ng view dito.
Dito sa may bandang likod ng mga statue ay may mga nakaukit na mga figures ng soldiers, siguro yung mga events during World War II. Best time na pumunta rito ay during sunset kasi nga hindi na mainit at napakaganda rin nung dagat. Thank you for watching. Please subscribe to my channel.